Yung tanan mga katimbang. So karon day mga katimbang ba. Kani kani bitong kani, kani bitong di ka katulgon mga katimbang, tapos musulod lang kalit sa imong hunahuna mga katimbang ba nga ang ako ang partner kaganina gisapot. So gusto na ko nga ipadayon ang iyang kaulit mga katimbang. So kani nga prank mga katimbang, murag first time ko ni buhat. <laughs> Ay may laguntag dili ta ma makasaban o dili ta ipalayas ani. Kaya nga ako buhaton mga katimbang, kaila mo ani mga katimbang?
Wow naman! Wow!
Wala kang awa!
Kaila mo ani? Kay tulog man gud kay siya ning siya karon, so tuwa siyang binuangan. Nara siya mga katimbang oh. Mga katimbang, ako anang butangan ako ang kamot og uling. No.
Bilisan mo naman! Sandali lang! Hoy!
Wow naman! Wow!
Murag lami kini mga katimbang, so kailangan nato nga dili siya gaspang.
Tulog ka siya mga katimbang. Hi ninyong tanan mga katimbang, mayong mayong gabi ninyo diha mga katimbang no. So karon mga katimbang, ato ang ato ang tripan ang ato ang partner mga katimbang no. So karon tay mga katimbang, mobalos lang ta mga katimbang kay gipakaon ta niyag limon ani mga katimbang. So karon day mga katimbang, akong buhaton niya mga katimbang kay make upan nako siya mga katimbang. Ning ako ang testingan mga katimbang ba kung angayan ba siya <laughs> ani mga katimbang. <laughs> Basig pagka morning ani mga katimbang, palayason ko ani mga katimbang. <laughs> Ah, bayod. Amping ra ba kay ni siya sa iyang nawong mga katimbang, arte kay arte kini siyang nawong mga katimbang. So wa jud ko kabalo mga katimbang kung unsay buhaton nako ani ugma mga katimbang. <laughs> Masuko ba o unsa ba, ako siyang lantawon mga katimbang. Kay mugmag kay sa morning mga katimbang, iya man ning lantawon mga katimbang sa Facebook mga katimbang, tapos mogawas man ni mga katimbang, diha na dayon mga katimbang. <laughs> So karon mga katimbang, ako abi na kong nakabantay na siya mga katimbang. Ako siyang gihalukan niya para dili ko niya mapangka mga katimbang. So okay na daw. So karon mga katimbang, wawa na ko diha og ako ang ipakita ang iyang dagway mga katimbang, lantawan ninyo. So wala jud ay makapili mga katimbang, bisag i-make up nako siya mga katimbang, angayan man diay kay mga katimbang. So gwapa jud diay kaayo. So wala jud diay ni. Thank you.
So ugma ni mga katimbang, makita niya ni iyang dagway. <laughs> Maylag dili ta pala di maylag dili ta palayason ani mga katimbang. So mao ra na, bye bye.